Andito tayo ngayon sa may tulay. Ito tulay ito ng Barangay 42. Barangay 42 ito, sabi ng mga tao dito.
Barangay 42.
At yung nasusunog na yan, dyan na area. Anong barangay, kuya? Dyan.
Barangay 42 ito. Ata ato dito, 39.
Ito Yung nasusunog, Barangay 39.
42.
39. Oh, sakop ito ng Barangay 39 na nasusunog ngayon. Dito, nandito tayo. Ito yung highway sa Congressman Amante Avenue. Ayan, oh.
Yes.
Tapos dito may tulay. Ito mga tao dito ngayon. At ito yung tulay. Yan ang tubig. Nandoon yung sunog. Yan. Yan ang nasusunog ngayon. Nakasunod ko kanina yung dalawang mga bumbero ng City Fire Department at saka yung mga volunteers. Andyan na ngayon. Diyan sa banda na yan, sa kabila, ay malapit sa Leyte Progressive at ang kalsada doon na kabila, no? Nasa gitna, bandang gitna yan, nasusunog na yan ngayon. At kikita mo naman yung mga bahay, ang dami dito. At sana hindi yan makaabante papunta rito sa maraming bahay. At dapat yan ay mamatay kaagad na apoy nang hindi kumalat ang sunog. Sinisikap po ngayon ng ating mga bumbero na maapula yung apoy. Ayan, oh. Abot na doon sa mataas, oh, yung makapal na usok, maitim. Ayan po. Okay. So, yan po yung nangyayari sa mga oras na ito. Sunog dito sa Barangay 39. Ang barangay na yan na tinamaan ng sunog ngayon.
Ay, it pakahibaro ini namon ha Barangay 42.
Ito nasusunog yana.
Diri. 39. 39, Barangay 39.
Kampo ng Barangay Chuck Diaz.
Chuck Diaz, ada, amo tak pakakuan.
Oo, ayan, oo. Oo. Ayan, oh. Ini na nga itong kinamumutangan, Barangay 42.
Yes.
Ayun.
Between ini 43 ngan 42.
Oo. Oo, oo, oo. Sige, sige, ma, Kapitana. Salamat. Ito rin kalayo, oh. Nagtitikad ako, kalayo. Baga hinaoton ta nga baga kuan ini, maparong. Sana ito ay maapula kaagad at nang hindi kumalat. Maraming salamat. Mula dito sa Barangay 39 at Barangay 42, ito ang ating pag-uulat.
Mga oras, no, adi kita mismo ha may Barangay 39, no, kang gisakupan ni Barangay Captain na Shaq Diaz, no, kay kikita nato dinhi ang mga tiniglawas han bombero hini siyudad han Tacloban, no, nga pag-apula hini nga kuan, sinsirto nga sunog, no, ato kakadtuan nga area, kun diin ini banda kay para makita gud naton, mga suki naton nga mga nakikita ha Radyo Abante SJTV Tacloban. So, adi yana, no, ang aton mga kabomberohan, nakikita gihapon nato dinhi ang City General Services Office, no, ang aton mga kapulisan. Yana nga mga oras. So, medyo kuan gud dinhi, no? Alsa balutan ang mga katawhan.
Kay adi ko kita mismo may area kay para makita ko naton ang kuan, sitwasyon. Adi gihapon ang taga Tinaglawas gihapon ang taga Tacloban Chamber Volunteers. Adi liwat ang taga BFP, Bureau of Fire Protection. So, adi ang amo ini yana ang sitwasyon. Adi sa balutan ato mga katawhan. So, adi ang ano, live nga ato nakikita gihapon nato dinhi nga ang sunog dinhi ha may barangay. O, pipira ka balay an ato nakikita dinhi nga nasunog, no? Ang ginsakupan ini ni Barangay Captain Shaq Diaz. So, bubligay ang ato mga katawhan dinhi ha mga barangay, no? Barangay Sirin 39. So, adi, Calvary Hills na sakop. Sir, balabalay mo, sir, ano nga oras na nagtikang ang kuan, kung taga dinhi ka?
Umaga, mga alas 7. 7 o'clock.
More or less 7 o'clock.
Dinhi, dinhi, sir, iyo, kuan.
Oo.
So, makikita naton dinhi yana ang kuan, no, ang atong mga taga-bumbero. So, amo ni ang crowded ang mga tawo dinhi, ang mga tawhan dinhi, ano, nagkuan, inin sisiring pa naton nga nagbubligay, no? Adi gihapon ato mga estudyante gihapon, nibulig gihapon ang pagkuan, ang pag-apula gihapon ha mga sunog. Kay nakikita naton dinhi mga suki naton nga mamarati, kay dikit-dikit ang mga balay hini. So, estimated naton, kikita naton niyan, no, kung pira pa ka balay ang nasusunog. Ayan ang mga oras. So, adi pa kita dinhi ha barangay. So, amo ini yana ang sitwasyon dinhi, no? Ini nga mga oras ha amo nga sunog.
Puri ka naman, boss.
So, amo ini yana, no?
So, padayon pa gihapon nga ginkukuan. Gin-apula han aton mga taga-bumbero. So, magawas kita, mga suki naton mga tigpamarati, no? Adi gihapon kita ha may Barangay 39. So, madistansya kita kay amo ini ang sunog nga nahitabo yana dinhi nga mga oras. Dinhi ha may Barangay 39 Calvary Hills, kay ginsakupan ni Barangay Captain na Shaq Diaz. So, parayo kita kay bangin kita malambahan han tubig. Tubo. So, amo ini yana, no, ang sitwasyon naton dinhi ha may part sa Barangay 39 Calvary Hills, no. So, magawas kita kay makadto kita ha alas sa balutan ang mga katawhan dinhi nga area. So, direktamente na la dinhi ha may Barangay 39 Calvary Hills, hini syudad Tacloban para ha programa nga Atras Abante ha Radyo Abante SJTV Tacloban, Mang Ted Tomas naghatag hin matuod nga report.